Ano? Inaway ka na naman ni Zoey?
Napaka-impacta talaga ng babaeng yon.
Ay, ano nangyayari dito? Ano, gugulpihin na ba yung Zoey na yan? Ako, gigil na gigil na ako. Yan, kalbuhin na yan!
Ninang!
Kalma, kalma.
Opo, inaway po ako ni Zoey. Pero alam niyo po, pinagtanggol po ako ni Miss Morgana.
Talaga?
Ha? Pinagtanggol ka ni Morgana laban kay Zoey?
Yun na nga po yung pinagtataka ko eh. Kasi di ba, kung siya po si Ma'am Moira, hindi niya pagtatabuyan ng gano'n si Zoey.
Oh.
Na hindi po kaya nagsasabi siya ng totoo? Na siya talaga si Morgana at hindi siya si Ma'am Moira?
Sa bagay, Tita Lynette, di ba mahirap sa isang ina na pagtabuyan ng anak niya?
Ay, nako. Maliban na lang kung talagang umaarte siya.
Basta ako, stick ako doon sa aking hinala. Yung babaeng yan at si Moira, iisa. At patutunayan ko yan.
Ano ba nangyayari sa'yo? Napalayas ka na nga sa Apex, tapos ngayon pinag-iinteresan mo naman kapatid ng mommy mo?
Hindi siya kapatid ni Mommy. Siya si Mommy. Ang pinagtataka ko lang, bakit niya ako pinagtabuyan kanina? At saka bakit hindi niya sinabi sa akin to?
Eh kasi nga hindi siya yung mommy mo.
No! Siya si Mommy!
Okay. Clearly, hindi ka pa okay. What if magpahinga ka na muna kaya?
No! I know what I saw. At si Mommy talaga yun.
Talaga, Zoey? No offense ha? Twisted yung mommy mo. Pero hindi naman siguro niya ipapabago yung mukha niya para lang mag-ibang tao. Tsaka hindi siya maglalakas loob na maglantad in public at magpakita pa sa Apex. Lalo na alam niyang gigil sa kanya si Tito RJ tsaka yung Giselle na yun. Alam niyang wanted siya. Takot lang nun na makulong siya, no?
Pero bakit ganun? Nararamdaman ko pa rin siya. Lalo na nung nakita ko si Morgana.
Hope is an addicting drug that causes delusions. Mag-detox ka, Zoey. Patay na yung mommy mo.
No. I have to make sure na hindi si Mommy yung Morgana na yun.
Okay. Nakipagkita ka pa sa akin tapos hindi ka rin naman pala makikinig. Go! Tanungin mo yung lola mo.
Naku, wala akong mapapala dun. May iba akong kakausapin.
Zoey!
Madam Morgana, okay lang po ba kayo?
Naalala ko lang yung nangyari kanina sa Apex. Ang tagal ko na kasing hindi naiyakap si Zoey. Tapos kailangan ko pa siyang itulak para walang makahalata.
Eh, bakit po ba hindi pwede malaman ni Doc Zoey yung plano natin?
Magiging masyadong delikado kung may alam siya. Kaya mabuti pa yung ganitong wala siyang alam.
Eh, ganun naman pala po, madam eh. Eh de, mas okay kung kalimutan mo na lang na anak niyo siya. Panindigan niyo na na ikaw si Morgana Go, hindi na si Moira.
Mababago ko yung itsura ko. Pero hindi-hindi ko mababago yung pagmamahal ko sa anak ko. Daphne, hindi pwedeng malaman ni Mama ito, ha?
Ang alin po, yung nangyari po sa Apex?
Hindi. Pwede mong i-report yun sa kanya. Pero hindi niya pwedeng malaman na naapektuhan ako kay Zoey.
Diyosa, ang adobo, kahit iba-ibahin mo pa ang recipe, adobo pa rin. Kaya tigil-tigilan ako ng Morgana na yan, ha? Hindi niya ako maloloko sa mga pa-effect niya. Alin? Dagdagan lang naman ng ilong.
Eh, pero Tiang Sue, eh paano kung talagang ibang tao yung Morgana na yon? Sige nga.
Anong nangyari sa'yo? Kanina lang convince na convince ka na si Moira yon. Ngayon bumaliktad ka na. Isipin mo ha, magkasing laki sila, magkatawan nila pareho. Ang nabago lang naman yung ilong. Yung mata tsaka yung ipin. Ang dali namang, ang daling gawin nun.
Pero kasi, Tiang, naisip ko lang ha. Di ba sabi ni Lynette, nakita niya si Moira doon sa morgue. Eh, di ba pumunta pa tayo ng burol? Diyos ko naman, Tiang, sa sobrang sama ng ugali ni Moira, eh malamang ko, bulok ng bangkay nun sa hukay.
O Chang, nakita naman po pala ni Tita Lynette sa morgue eh. Imposible pong mabuhay yun.
Basta, hahanap ako ng pruweba, humanda kayong dalawa.
Naku, Tiang, ano namang pruweba yung hahanapin niyo?
Antayin mo lang.
Regan, humanda ka. Kailangan kita dito sa Apex ngayon. Tutulungan mo ko. At ite-text ko sa'yo kung anong dapat mong dalhin. Ngayon na.